Yo. Yo. Oh, nsa to boss? Ay. Boss na may kwambos? Ah. Uh, na may atik canton? Aw, oh. halang o katungkuan, regular lang. Tung halang boss, halang. Halang? Anong halang mo nang spicy no? Ah, boss. More sweet. <laughs> Gago. Bila <laughs> ko buk? Matulog boss, tulog.

Boss, sa sweldo bayad, boss, sa sweldo? Ay, wali, utang ni, boss. Ah. Ay, sweldo, boss, kasi... Swildo. Promise, swildo bayad, sweldo, promise, sweldo bayad. Kaya, tayo, isang... Ano sa, sa sweldo ni mo, be? Ay... Wala pa, boss, magka-play pa lang ako trabaho. Wala pa, boss, magka-play pa lang ako trabaho. Go! Pagod! Pagod, boss! Bago, boss. Bago. <laughs> Undahan niya na, sigamit ang katul, ha! Bulokol, bulokol!